Kanina yung cellphone, hindi niya napansin. Ha?
Grabe lusot.
Anong oras na ba? Alas otso? Tama ba?
Sige, nandito kami.
Lin, si ano, hindi pumupunta, may deposit ng limandaan sa Carbon Brass.
Pumunta.
Kinuha niya na yung pera niya. Ano sabi ni Purgatorio, wala ba makuha?
Kami ni ano, pupunta kami ng
Pakukuha ko na lang kay Joey.
ha?
Yung patabi ng cheese, yun yung gochujang.
Pakukuha, paku, ano ko kay Joey? Pakukuha ko.
Hindi dapat maasim yun.
Pero maasim. Katabi ng cheese?
Oh, di ba yung tray?
Hindi yun maasim.
Maasim yung nakuha ko sa gochujang. Sabi ko, ay, putik dapat maasim.
Ano yun eh? Ma... Ma ano?
Maasim na maanghang dapat.
Maanghang.
Maanghang dapat. Tapos,
Maanghang yun na sa amin, hindi maasim.
dapat matamis na maanghang.
Saka nalagyan na ng sauce na ano, pipino. Pipino lang ang maasim yun.
Naiwan namin eh.
Uy, kamukha nung ano. Ha? Kamukha nung iniwan natin.
Job! Saan mo ta? Naglalaba? Gabi na.
Oo, tilapia. So,
Sabi niyo,
sino yung tilapia?
dito meron ako nakikitang maganda. Ay, talagang ang ganda ng mukha. Ay, may black, may black.
Paano na lang, tinignan na ako.
Kung kailan humina ako kumain eh. Napilitan ako ubusin yung...
Ano?
Sasabihin ko sana, sasabihin ko sana kay Papa, yung lettuce, kinakain ng buo yun, hindi na kinukuya isa-isa. Yung, di ba, ibabalot mo ba?
Pwede naman ko na.
Ay! Tapos bigla ako naalala yung si Papa nga pala.
Pwede yung kuya.
Hindi ako makakain masyado. Nahirapan ako.
Ako din. Di ba ginagawa ko yun, yung lettuce, yung ilalagay ko sa tubig. Si Kuya nakatingin sa akin.
Le.
Kuya nakatingin sa akin habang tulog ko.
Sabi ah.
Lakas na kailangan ko. Ako na ako.
Lalaki ng electric pa, no? Delivery.
Para tumingin niya. Sino yung nandito?
Yung delivery, electric fan, lalaki.
Yun, siguro niya. Ano yun, yung mga bago?
Industrial na malaki.
Kasi may mga mag, ano, graduation, baka gagamitin.
Ah, baka, baka galing ano, no? Taguig.
Yung mga anak ni Mia.
Ano yun?
Yun na nga lang
Ano yan?
Nagara yan.
Yan ba yung ano? Yan, yan ba yung palang ah, ano? Yung mga dress?
May mga
Yung mga, ayun oh. Wow, ayan na yung gusto ko.
Ay, yung Melona! Ay, akala ko si Melona. Kaya naniwala ako.
Okay na.
Hindi, hindi yan masakit. Ano yan?
Oh.
Noodles lang yan.
Shout out nga po pala kay Brother Jamir Magana.
Diba sabi ko wag na nga.
Tabi, tabi. Oh.
Ang init.
Tama ba? Hindi maganda yung
Please like, share, and subscribe.